Dahan na, diretso mo lang.
Ano, atras?
Oo, atras.
Pahirapang makausad sa makapal na putik ang sasakyang ito kagabi sa kahabaan ng Abra-Kalinga Road sa bayan ng Malibcong Abra. Ito'y dahil sa patuloy na pagguho ng lupa sa nasabing kalsada na dulot ng pag-ulang dala ng habagat.
Abra Kalinga National Road ay minsan po open siya, tapos mamayang gabi close na naman dahil tuloy-tuloy po yung pag-ulan dito sa amin, sir.
Kagabi, nagtulungan ang M D R M O ng Licuan Baay at M D R M O Malibcong upang marescue ang mga sakay ng dalawang sasakyan. Patuloy naman ang isinasagawang clearing operation sa nasabing kalsada. Isolated pa rin sa ngayon ang mga kalsada papasok sa dalawang barangay at isang sityo sa bayan.
Itong barangay na to ay yung uh, Barangay Mugaw and Barangay Dumenglay. Pero yung talagang na-isolate po, sir, talagang walang makapunta na motor or sasakyan ay yung Sitio, Sitio Sukaw sa Barangay Dumenglay.
Mm. Ang ilang barangay sa bayan nahatiran na ng tulong. Malakas pa rin ang ragasa ng tubig sa Baay River at iba pang ilog sa bayan.
Maapaw pa rin yung mga uh, level po ng uh, yung water level po natin sa mga main uh, river basin po natin dito sa Baay Licuan, sa Licuan Baay. So in uh, nagpapadala kami ng mga precaution sa ating mga sa ating mga kababayan na dapat hindi po mag-cross sa mga nasabing uh, river system kung ganito pong na tuloy-tuloy po yung pag-ulan.
Sa katabing bayan naman ng Malibcong Abra, puspusan din ang clearing operation sa gumuhong parte ng Abra-Kalinga Road. Sa bayan ng Tubo, hindi pa rin madaanan ng mga motorista ang Pasig Spillway dahil sa pag-apaw ng ilog.
Tungkol sa ulan, uh, hindi naman gaanong mal- malakas, sir. Moderate lang siya. Nagsasanhi ng pagpapanatili na malakas yung, eh, mataas yung tubig sa spillway, sir, ng, uh, sa amin, sir.
Pati ang Bakbak Spillway sa Barangay Supo hindi na rin madaanan. Kaliwat kanan rin ang pagguho ng lupa sa Abra Cervantes Road. Pinagdudugtong nito ang probinsya ng Abra at Ilocos Sur kung saan pahirapan pa rin ang pagdaan sa kalsada.
Sa ibang barangay kasi, sir, uh, na landslide malalaki. So yung kaya lang ng tao muna para ma-open sa mga motorista tulad ng motor, ginagawa ng paraan, sir.
Sa bayan naman ng La Paz, isinara muna sa trapiko ang Abra Ilocos Norte Road, partikular sa Barangay Payo, Benben.
Gumuho po yung lupa sa ano sa ilalim ng ng semento ng kalsada. Bale parang two consecutive days po na um, pabugso-bugso po yung ulan dito sa amin.
Dahil dito, pinapayuhan muna ang mga motorista na dumaan sa ibang ruta. Naghatid na rin ang pamahalaang panlalawigan ng tulong sa mga apektadong residente. Patuloy pa ring magiging maulan ang panahon sa probinsya hanggang sa araw ng linggo. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.